Hello mga ka Ratchada! Kamusta na? So ngayong araw pala nga ni mga ka Ratchada ay magaluto ako ng balinghoy o cassava. At iri ngani pala mga ka Ratchada ang favorite ng amo kong lalaki dito sa Hong Kong na pangmeryenda niya tuwing hapon. Ay para lamang man din akong nasa Pilipinas, ano, ngani baya? Man din? Nang unang beses nga ning bumili si amo ng ganitong balinghoy ay ako ay nagulat pa. Hindi ko nga ni inaasahan na ganari at nakain sila pala ng balinghoy din eh. Ngani baya? Man din. Akala man din natin ay pangmahirap lamang iring balinghoy, wag kayo. Dahil kahit mapera na nga ni sila ay gustong gusto pa rin nila yung mga ganitong balinghoy at natural daw, talagang organic baga. So ganire pa nga ni mga ka Ratchada ang kwento. Ay di nung una nga ning bumili si amo ko nire, ay niluto ko agad. Ay sa Pilipinas man din ay iri ang ating inagawa pag tayo ay nagalabo ng balinghoy, ano. Ay bago baga mga ka Ratchada ay ang ginawa ko ay nilagyan ko ng asin yung tubig sa aking pagluto nire. At yun man din ang ating karaniwang inagawa, inalagyan natin ng asin para malasa yung balinghoy. Ngani baya? Man din. At pagkaluto ko nga ni mga ka Ratchada ay di iyon, kinain ni amo kong lalaki. Abaw naman! Ay bakit daw gayon ang lasa? Oo, ay di ako'y nagtanong, sabi ko, bakit kaya? Aba ay sabi niya ay nilagyan ko raw yata yun ng asin. Ay ngani, nilagyan ko yun ng asin. Aba hoy, wag kayo mga ka Ratchada. At sabi nga ni amo ay much better daw ang lasa. Oh, ay ang galing ano. Dahil in the past, mga ka Ratchada, ay hindi nila inalagyan ng asin, ay kaunting-kaunting asin lamang naman ang nilagay ko para medyo malasa at iri man din ay matitamis, ano. Ngani baya? Man din. At simula nga ni noon mga ka Ratchada ay tuwing ako'y nagaluto ng balinghoy ay inalagyan ko na ng kaunting asin at gustong gusto naman ni amo ko. At may nalaman nga ni ako bago mga ka Ratchada nire at sabi nga ni pala sa akin ay tuwing magalabon daw ako niring balinghoy ay dapat ay open ko yung taklob at para sumingaw daw yung medyo may toxic daw kasi ito pag ito daw ay nakulo. At kaya tuwing ako'y nagaluto nire ay naka-open ang takip ng kaunti lamang. At pagkatapos kong maluto mga ka Ratchada ay di inaalis ko yung tubig. At pagkatapos ay kung sa atin baga dyan sa Pilipinas ay inapain-in ko ulit. Gayon. Ngani baya? Man din. At kaya ngani pala mga ka Ratchada inapain-in para mawala ngani yung mga tubig at yung moist niya. Para kapag yun ay nilagay ko na sa lagayan ay hindi siya mag-moist at madali siyang mamolds. Gayon. Dahil iri ngani mga karatsyadang balinghoy ay pagkatapos kong lutuin ay inalagay ko sa lagayan tapos ay inalagay ko sa ref para pang ilang araw na yun na merienda ng aking mga amo. Ngani baya? Man din. Ay kaya nga ni dyan mga ka Ratchada sa Pilipinas, dati ay hindi natin iri inapansin at ayaw na natin at tayo nagasawa na, ay yung pala ay healthy.
At maganda sa ating kalusugan. Ang inagawa nga ni ng aking mga amo mga karatsada ay iri na ang inapapalit nila sa kanin. Kapag sila ay nakain nere tuwing hapon o kaya ay sa gabi, hindi na sila magakanin. Gayon, diet! Nakatuwa man din mga karatsada, ano, nakala natin talaga ay yung mga ganitong klase ng pagkain natin dyan sa Pilipinas ay pangmahirap. Hindi, nagakamali tayo. Ngani baya? Man din. Ay siya mga karatsada, iri lamang ang aking ganap ngayon. Salamat nga ni pala sa inyong muli sa aking pagsama din sa aking video. Ay sa sunod uli nating mga ratsada at ganap. At iring voice over ko na ere, ay pangmadalian lamang mga karatsada. Salamat! Hanggang sa muli. Ngani baya? Man din.